Oreo, Oreo, Oreo. Oreo, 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 Oreo. <laughs> Si Oreo. Last Oreo. Ano si Oreo?
I'll, uh, I'll talk to you tomorrow, Charlie. Thanks, my love, please.
Ano ba? Oreo, Oreo, Oreo. Ay, si Bunso pala yan. Ay, si Bunso pala yan. Ito pala ang Oreo gwapo. Ang palang gwapo kong Oreo. Ano gwapo kong Oreo? Ay, ka rito. Bunso, up ka rito. Dali, Bunso, up. Up. Very good. Ikaw, Oreo. Oreo, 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 gwap. Gabi na na ako. Saan pupunta? Kuha ng laruan. Kuha ng laruan ng kuya. Kukuha ng laruan ng kuya.
Well, that's probably because they've been busy double checking
Hmm, ako, ito na naman si Pabebe. Ito na naman ang pabebe ko. Ang pabebe ko. Ang pabebe, bebe, bebe niyan. Pabebe, bebe na. Hindi pa kayo matulog na. Gabi na, oh. Tulog na, sleep na. Oreo! Sleep na na. Gabi na.
There's no evidence linking We're just being safe.
Oreo! Come!
I know there's a C S I S alert on this event. I feel a lot better.
Oreo, come!
Security
Ikaw dali mo sabihin ako. Dali, come!
I'm the C S I S.
Ha?
I tried to tell you last night.
Oreo, Oreo, Oreo. Hanap ni Kuya Oreo yung toy niya. Tinago mo na naman, ano? Ha? Ikaw talaga ng salarin, eh. Tinago mo na naman yung toy ni Kuya Oreo, ano? Ha? Bunso, tinago mo yung toy ni Kuya Oreo? Ha?
Talking to is at the party line.
Nagka-jersey! Celtics! Galing!
Tinkerer has since been removed. Just happened to be in the K nine officer sports zone.
Oreo! Kuya Oreo! Kuya Oreo! Oh, pogi ay! Halika rito na. Asan yung toy mo? Kunin mo yung toy, dali! Kunin mo yung toy mo, dali! Nak, kunin mo yung toy mo, dali! Dali, hanap mo yung toy mo, dali!
Uh, how's Rest doing?
Dali, hanap mo yung toy mo, dali!
Uh, you heard?
Hanap mo raw yung toy mo, dali! Dali, kunin mo yung toy, dali! Kunin ang toy ni Oreo!
Yeah, sure. What do you mean?
Tinago na naman nito yung salarin to eh. Tinago mo eh. Alam ko kahapon parang nakita ko binitbit mo eh. Nagaw mo kay kuya mo tapos tinago mo eh. Saan mo na naman nilagay?
Defense coordinator.
Ha?
Sounds like
Saan mo nilagay? Salarin ka.
But why all the secrecy?
Ikaw ang salarin lagi. Nanlaruan ng kuya mo.
Especially when it's
Saan mo nilagay? Tinago mo na na sa ilalim ng papag, no?
Find out what I can about
Ha? Tikas ka ay. Kulit ikaw ay.
Not much
Kuya Oreo!
I want to just look into what he is
Ganyan ka na ikaw pag tinatawag ko kuya mo, ganyan ka.
somewhere
Aya!
Well, as always, your concern for my safety is
Aya! <laughs> Yeah, mapakali ang kuya mo. Hinap na naman yung laruan.
Oh my gosh, you are.
Lunchable.
Come on, should I be flattered or offended?
Arya!
You're late. Well, if I'm late, so is she. I just got off the phone with Charlie.
Mamaya magwawala na yun.
Needs our help. Find out everything you can about a man named Kevin Dutcher. Okay, let's see what your story is, Trina Sharp.
Arya! High five na. High five daw, nak. High five daw, nak. High five daw. Uy! Tulog-tulugan. Tulog-tulugan ka na naman.
Trina.
Said I
Arya! Nasaan na ang kay Arya?
So here I am. May I?
Yeah, yeah, come on in.
Arya!
How was everything after your call?
Na, saan na nagpunta kuya mo?
My call. Oh, yeah, no, that was, uh, just nailing down some final details for tonight's ceremony.